Mga active na bulkan sa Pilipinas na pupwedeng sumabog anumang oras. Mas magandang alam nyo ang mga ito. So unang-una ay ang Mayon Volcano na nasa Albay, Bicol. Ang Mayon Volcano ay matatagpuan mismo sa Legazpi City, Albay. Ito ay isang active na bundok sa Legazpi at tinaguriang World Most Perfect Volcano dahil sa cone shape o hugis nito. Popular din ito sa mga climbers at mga campers at mayroon din itong national park. Ang pinakamatinding eruption nito ay noong eighteen fourteen na kung saan ang buong baryo Casagua ay nalubog at may one thousand two hundred na katao ang namatay. Mahigit thirty eruptions ang recorded mula noong nineteen ninety-three na seventy-nine na katao ang namatay. Nagkaroon din ng eruption mula noong two thousand, two thousand six, nine, fourteen, saka noong two thousand eighteen na naging dahilan ng evacuation ng mahigit sa libo-libong pamilya. Noong December two thousand six, ang bagyong si Durian ay nagpakalat naman ng mudslide at pagbaha sa paanan ng bulkan at may mga isang libong katao ang namatay. So, susunod naman ay ang Mount Pinatubo sa Zambales. Ito ay ang largest eruption ng twentieth century noong nineteen ninety at nagbuga ulit noong nineteen ninety-two at kumitil sa seventy-two na katao. Ito ay bumuga noong nineteen ninety-one sa unang pagkakataon after, after ah, six hundred years. So matagal siyang nanahimik. After six hundred years saka siya naging active at nagkaroon ng malawakang pinsala. Makaraan ng dalawang buwan na may mahihinang pagsabog, naging sunod-sunod na ang malakas na pagsabog noong June twelve. At ito na ang naging pinakamalakas na buga ng maraming abo at nagbuga ng maraming abo at usok na hanggang twenty-eight miles ang inabot. Ang abo nito ay nagpalik sa loob ng halos one thousand na homeless o nawala ng bahay at umabot sa tatlong daang katao ang namatay. Susunod naman ay ang Mount Hibok-Hibok sa Camiguin Island. Ito ay nasa Camiguin at mula noong nineteen forty-eight nang nagkaroon ng eruption at naging dahilan ng mass emigration o pag-alis ng mga tao o paglipat ng mga tao doon. Wala pang huling naiulat ng pagsabog nito hanggang sa kasalukuyan. Susunod naman ay ang Mount Kanlaon. Ito naman ay nasa Negros Island.
Ito ay isa sa pinaka-active na bulkan sa isla ng Negros. Nito lang December twenty twenty-four, nito lang yan, last year lang yan, ano? Nagkaroon ng pagsabog muli at nagbuga ng abo na halos umabot sa four thousand meters ang taas ng ashfall. Ang sinundan na ashfall nito ay noong pang twenty sixteen at nagbuga din ng halos three kilometers na dalawang magkasunod na buwan bumuga ito ng abo at noong at July twenty sixteen. Susunod naman ay ang Taal Volcano na nasa Batangas. Kilalang kilala to, no? So, nasa gitna yan at kilala din ito sa Taal Lake. At sa loob ng lake ay tumubo ang Volcano Island na tinatawag na Taal Volcano. So, ano yan? Na lake within a lake. Okay? So, ang Taal Volcano mahigit thirty-four times since fifteen seventy-two. Matagal na to. At ang pinakabago, wait, pero take note ha, ang pinakabago nito ay nito ay nito lang twenty twenty. So take note ha, kailan lang yan. Ito ay ang pinakamaliit at ang Crater Lake naman nito ang pinakamalaking lake sa isla at sa loob ng lake. Okay? So yun yung sinasabi natin kanina na lake within a lake, pero malaki po yan, malaki yan. Ang Taal Volcano ay very active at malapit sa mga cities na mabutiyot dito. Sakop po yan ng between Laguna saka ng Quezon. Saka part din ng Metro Manila. Mount Bulusan na nasa Sorsogon. Ang Mount Bulusan ay nasa Sorsogon at kilala sa pabigla-bigla nitong pagsabog at pagbuga ng abo. Bumuga na ng fifteen times mula pa noong twenty sixteen at ito din ang pang-apat na active volcano na susunod sa Mayon, sa Taal at susunod naman ay ang Mount Camiguin na nasa Calayan. Ang Mount Camiguin ay isang active na bundok na parte ng Babuyan. Ito ay sakop ng Calayan sa probinsya ng Cagayan. Nagkaroon ng erupsyon noong pang eighteen fifty-seven at pinaniniwalaang nakalubog ito sa Susunod naman ay ang Mount Apo sa Mindanao Island. Ito ay ang pinakamataas na mountain peak sa Pilipinas na matatagpuan sa Mindanao. Ito ay kilala na sa pagsabog at nagbuga na rin ng lava mula pa noong sixteen forty-one. Nito lang, nito lang twenty twenty-five, nang dahil sa tindi ng init, global warming ay nagkaroon ng forest fire at bush fire sa bunganga.
Ang Mount Apo ay napapaligiran din ng mga lakes, ilog at saka waterfalls. Ito ay tirahan din ng halos two hundred seventy-two species ng mga ibon at kilalang tirahan din ng pinakamalaking eagle. Ang agila ay matatagpuan dito at ito rin ang tinaguriang Philippine National Eagle. Okay, since siya yung pinakamalaki, no? Kaya naging National Eagle ng Pilipinas. Okay, next is Mount Banahaw. Nasa boundary naman to ng Laguna at ang Mount Banahaw ay isa rin sa mga active na volcano at ito ang pinakamataas na bundok sa probinsya ng Laguna at Quezon at tanaw ito sa Calabarzon region. Mayroon din itong lake na makikita sa crater o nga nito. Kilala ang Mount Banahaw sa pagiging holy mountain at popular sa mga. Next naman ay ang Mount Isarog. Ang Mount Isarog ay isa rin sa mga active, active yan ha, na bundok at ito ay matatagpuan sa probinsya ng Camarines Sur. Ito din ay may crater na dumadaloy sa valley ng Rangas o Rangas River. Nagkaroon din dito ng ash at lava flow na recorded ng mga geologists as radiocarbon date na mula pa noong three thousand five hundred B C E. So meaning hindi siya natutulog, no? Nagkaroon na siya ng activation before. Nito lang twenty twenty ay nadiskubre din ng mga geologists na sumabog ang bulkan at around four thousand three hundred years. Years ago mula sa mga abo at makakapal na charcoal at ash flow na natagpuan sa lugar na ito. Nito lang nineteen fifteen, ang madalas na paglindol ay nagmula sa Mount Isarog at naulit ito nito lang. Ang major avalanche na deposit nito ay umaabot hanggang northwest patungo sa pampang ng San Miguel Bay. Ang Mount Isarog ay matarik at paborito rin itong akyatin ng mga mountain climbers at sa taas nito ay aabutin ng hanggang limang oras paakyat pa lang sa itaas at kailangan mag-overnight sleep bago makarating sa tuktok. Mayroon din itong mga waterfalls at lahat na halos ng plants and animals ay mayroon dito.